And now I want Congress to pass a bill permanently banning and criminalizing sex changes on children and forever ending the lie that any child is trapped in the wrong body. This is a big lie. And our message to every child in America is that you are perfect exactly the way God made you.
Ito ang pinapasabatas ngayon ni President Donald Trump na i-ban ang mga tao na nagbabago ng kasarian at pwedeng maging krimen pag ikaw ay nagbago ng iyong kasarian. Kung titignan natin, para bang napakahigpit ni President Donald Trump sa mga LGBTQ+. Pero alam niyo ang katotohanan, mga minamahal, tama naman na tayo ay hindi na-trap sa kung anong katawan meron nilagay sa atin ng Diyos dahil ang pagkakalikha sa atin ng Diyos ay wasto at perpekto. Kung ako ay nasa katawang lalaki, ito ang disenyo sa akin ng Diyos. Kung kayo ay nasa katawang babae o lalaki man, yan din po ang perpektong disenyo ng Diyos para sa atin. Hindi po tayo na-trap sa maling katawan. Hindi po nagkamali ang Diyos kung paanong nilagay niya tayo sa kung anong sitwasyon at kung anong kasarian meron tayo ngayon. Alam niyo ang katotohanan, mga kaibigan, mga minamahal, ang dyablo ang nagpapagulo sa sitwasyon na ganyan. Ang dyablo ang wala sa katotohanan at inililigaw niya ang karamihan para malaman mo na ang tunay at katotohanan ay nasa Panginoong Kristo lamang. Dahil alam nyo, ang trabaho ng dyablo, mga minamahal, ay upang bulagin ang sangkatauhan para lang malaman nila ang katotohanan. Ililigaw nila yan. Gagawa ang paraan ng kaaway para lang hindi mo makita ang katotohanan. In whom the God of this world hath blinded the minds of them which believe not, lest the light of the glorious gospel of Christ, who is the image of God, should shine unto them. Yan po talaga ang ginagawa ng dyablo, mga kaibigan. Bubulagin ka niyan sa kasinungalingan para hindi mo makita ang katotohanan na nagmumula sa ating Panginoong Kristo. Ye are of your father the devil, and the lust of your father ye will do. He was a murderer from the beginning and abode not in the truth, because there is no truth in him. When he speaketh a lie, he speaketh of his own, for he is a liar and the father of it. At yan po talaga si Satan, mga minamahal. Wala talagang katotohanan na nananaig sa kanya dahil siya ay ama ng kasinungalingan. Kaya't mga kaibigan, kung tayo ay wala pa sa Panginoong Kristo, tayo ay namumuhay pa ayon sa ating mga pita ng laman. At kapag tayo ay wala pa rin naman sa Panginoong Kristo, ay hindi rin tayo mamumuhay ayon sa katotohanan dahil ang katotohanan ay ang Panginoong Kristo lamang. Jesus said unto him, "I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but by me." Napakalinaw, mga minamahal, na kung gusto mo ng katotohanan at ayaw mo na ng kasinungalingan ng mundong ito, ay lumapit ka sa Panginoong Kristo dahil siya rin naman ang tanging daan para tayo ay magkaroon ng kaligtasan, para tayo ay makapunta sa kaharian ng Diyos. Kaya tayo, habang hindi pa tunay na sumasampalataya sa ating Panginoong Kristo, ay hindi talaga natin malalaman kung ano ang katotohanan at tayo ay mananatiling bulag dito sa mundong ito dahil merong Diyos-Diyosan na nananaig dito sa mundong ito at yan ay walang iba kundi si Satan. Kaya tayo, para maliwanagan at malaman ng katotohanan, ay kailangan natin sampalatayanan ng Panginoong Kristo dahil siya lamang ang katotohanan. Because that when they knew God, they glorified Him not as God, neither were thankful, but became vain in their imagination, and their foolish heart was darkened. Alam nyo, mga minamahal, marami naman talagang nakakakilala sa Diyos. Pero ang katotohanan ay hindi pa sila tunay na anak ng Diyos dahil magiging tunay na anak ka lang ng Diyos pag ikaw ay sumampalataya sa Panginoong Kristo. Kaya't ang kailangan natin ay hindi lang basta kilala natin ang Diyos, kundi dapat tayo ay may relasyon sa Diyos na makasiguro ka na siya ay iyong magiging ama at ikaw naman ay kanyang magiging anak. Dahil kung hindi, ganito po ang mangyayari. Who changed the truth of God into a lie and worship and serve the creature more than the Creator, who is blessed forever. Amen. Kapag tayo ay wala pa talagang tunay na relasyon sa Diyos, mga kaibigan, ay ganyan talaga ang magiging ating pag-iisip. Yung katotohanan ng Diyos ay gagawin natin kasinungalingan. At ipipilit natin kung ano lang yung gusto natin at hindi natin hahayaan manaig ang katotohanan na nagmumula sa Diyos dahil tayo ay wala pang tunay na pagkaunawa sa katotohanan. For this cause God gave them up unto vile affections. For even their woman did change the natural use into that which is against nature. And likewise also the men, leaving the natural use of the woman, burned in their lust one toward another, men with men, working that which is unseemly and receiving in themselves that recompense of their error which was meet. Yan po talaga ang mangyayari, mga minamahal, pag inisip natin na tayo ay natrap lamang sa maling katawan. Halimbawang ikaw ay lalaki, sasabihin mo na ang puso mo ay babae, natrap ka lamang sa maling katawan. Hindi po nagkakamali ang Diyos kung paano niya tayo nilikha. Kaya't mababasa nyo dyan yung error na pagkakamali ng mga tao na ang mga lalaki ay pumapatol sa kapwa niya. At nawala na talaga yung original na disenyo ng Diyos na ang dapat lamang ay lalaki sa babae, napalitan na po ito ng kasinungalingan dahil hindi talaga yan ang disenyo ng Diyos para sa atin. Kaya't kaibigan, kung gusto mo talagang makalaya sa kasinungalingan at malaman ang katotohanan, Walang ibang makakatugon niyan kundi ang Panginoong Kristo lamang. Ang kailangan mo lamang ay ang tunay na pananampalataya sa Kanya dahil Siya ang magpapalaya sa atin dahil Siya ay ang katotohanan. And ye shall know the truth, and the truth shall set you free. Tama, kaibigan, walang ibang magpapalaya sa atin kundi ang Panginoong Kristo lamang. Kung paanong ako at ang ibang mga tao na dating ligaw, bulag sa mundong ito, ay kung ano-ano ang ginagawang mga kasalanan sa mundong ito. Pero dahil sa Panginoong Kristo na ipinaunawa niya sa amin ang katotohanan at tayo ngayon ay nakaranas ng kaligtasan dahil tayo lahat ay makasalanan at walang ibang nag-aabang sa atin kundi ang dagat-dagatang apoy, ang impyerno. Pero salamat sa Panginoong Kristo na siya ay nagbuwis ng kanyang buhay, naging sakripisyo para tayo ay makaranas ng kaligtasan. At hindi lang yun, para makaranas ka rin ng kapayapaan at para mabuksan ang iyong kaisipan sa katotohanan. Dahil hindi natin malalaman ang katotohanan kung hindi tayo sasampalataya sa Panginoong Kristo dahil patuloy ang dyablo, si Satanas, na nanlilinlang sa mga tao at binubulag ang sanlibutan para hindi malaman ang katotohanan. Kaya't kaibigan, kung ikaw ngayon ay nasa ganyang sitwasyon, alalahanin mo na mahal ka ng Diyos. Ayaw ng Diyos na tayo ay mapahamak. Ang kailangan mo lamang ay tunay na sampalatayanan ng ating Panginoong Kristo. Kaya't kung ikaw ay naniniwala na merong Diyos, maniwala ka rin naman sa salita ng Diyos dahil sinasabi ng Biblia, ang ganyang klaseng gawain ay yan ay hindi maganda sa harapan ng Diyos. At huwag rin naman nating isipin sa ating sarili na ang Diyos ay may mali sa kanyang salita at mas tama ang iniisip natin at siya ay sinungaling at tayo yung tama. Mahal ka ng Diyos, kaibigan. Inaantay ka lamang ng Panginoon upang sampalatayanan mo siya at malaman mo ang katotohanan at magkaroon ka ng kaligtasan. At habang ikaw ay nabubuhay dito sa mundong ito, ay maranasan mo ang tunay na kapayapaan dahil ang katotohanan ay ang siyang magpapalaya sa bawat isa sa atin. Nawa naging pagpapala po ang mensaheng ito. Maraming salamat po and God bless you all.